Gamitin natin ang lighter para sindihan at ayusin ang init ng kalan. Meron din tayong dalawang sangkap dito. Ito ay tinatawag na buldak at Fun Chow, at ang lasa ay kimchi. Pakuluan ng mga 4 na minuto, pagkatapos ay ibuhos ang inyong buldak ramen sa kaldero. Maghanda tayo ng dalawang itlog at itago ang sobre ng pampalasa ng buldak dahil gagamitin natin ito mamaya. Siguraduhin pagkatapos mong pakuluan ang buldak ramen, alisin ang natitirang tubig gamit ang salaan at itabi dahil maghahanda tayo ng isa pang kaldero. Pagkatapos ay magdagdag ng mantika at basagin ang dalawang itlog sa kalderong iyon at pagkatapos ay haluin itong mabuti. Pagkatapos ng lahat ng paghahalo, siguraduhin hindi ito masyadong masunog. Idagdag ang tinanggal na buldak ramen sa kalderong iyon na may itlog. At para sa sobre ng pampalasa na naitabi natin kanina ay gagamitin na natin kaya idagdag ito sa kalderong iyon. Haluin itong mabuti hanggang sa magmukhang napakaganda at masarap. Ito ang resulta. Mukhang masarap na masarap.
Ngayon, gagamitin natin ang Fun Chow na may lasang kimchi. Siguraduhin magdagdag ng mantikalya sa kawali at hayaang matunaw ito. Habang natutunaw ang mantikalya, idagdag ang natitirang kanin. Ibuhos ang laman ng Fun Chow sa kawali na may natunaw na mantikalya at natitirang kanin. Magdagdag ng oyster sauce o anumang sawsaw na maaaring magpaganda ng lasa ayon sa iyong panlasa. Haluin ng mabuti hanggang sa maging kulay gold brown.
Pagkatapos nito, ilagay ang natapos na kanin na may lasang kimchi sa plato, kasama ang buldak ramen na niluto natin kanina. Ngayon, mukhang masarap at maganda na. Handa na rin kainin.